Ayan, so magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Ang lakas po ng hangin dito guys. So meron po akong good news sa inyo mga Q. Ayan, so good news to. Kapit lang guys. Tuloy lang yung prayer kasi ito narinig ko po sa live ni Eloy Bugris mga Q na may posibilidad po na kompleto na po yung Elias J TV Band sa next concert nila sa Calgary by November 28. So base po yan dito po kay Eloy Bugris na para po siyang nadulas doon sa pagkasabi niya <laughs> guys. Ang sabi pa nga niya, baka mapagalitan siya ni Ma'am Odessa. Ayan, yung producer ng Elias J TV Band sa Canada. So ito guys, pakinggan natin si Eloy Bugris.
Wala pa gani natapos ang Amerika. Saan namin ilalagay? Dapat dugtungan ang kalendaryo. Ganun sila ngayon ka-hotcake ang banda. Sa totoo lang, hindi ako masyado nagbabrag or whatsoever, but that's the truth. Humble lang si Elias, ayaw niya pang kalandakan or something. Gusto niya ma-stay pa rin sila humble, which is good. They always keep their feet on the ground. Ayaw niya nga i-announce or something, pero puno na talaga kami till next year. Actually, puno na kami next year. Sa amin pa lang, kay Cindy, pa lang puno na ang kalendaryo sa Amerika. That's April. Tapos May, secret muna. June, July, secret. <laughs> Basta marami muna ng secret. <laughs> Sino nga Tony? I don't know. Hindi ko alam. Yes, we have Europe already. 12 sa amin ni Kate, 5 kay Odessa. 5 cities sa kanya, 12 sa amin ni Kate. Kuya Juan, si Mami Odi di mo. Away man ah. Alam naman ni Odi na mahal ko siya. Puno na ang ila 2026. Why ka na luksan? Start January. Ay, sus. Puno na git. Cheryl Mallorca, that's nice. Antayin nyo ang Amerika. Grabe ang Amerika. Tsaka yung dito. Ang Amerika kasi maraming leg eh. May Hawaii pa sila, o di ba? Gab Trino, how are you? Amo gani. Pero basta secret na lang ang kasal. Nakasal na na sila sa West, secret lang. May next nga kasal nga talagang sa simbahan. Sa Canada, oo. Sa flight na sila ngayon. <laughs> Wala, Diyos ko, pagalitan na naman ako ni Mami Odessa. Hi. May namit na nga beef gusha.
May flu siya. Pagalitan na naman ako, na slip of the tongue na naman ako.
<laughs> So, ayun guys, narinig nyo. Ayan, sa Canada nasa flight na po daw sila. So, sana totoo mga Q, para kompleto na rin sila sa ano nila, sa Calgary concert. Kasi wala yung apat eh. Yung wala kasi doon si Dave, si Takloy, si Adrian, at saka si Kendall. So, may posibilidad guys na makikita natin sila na magsama-sama na sa November 28 sa Calgary. Pero hindi pa naman yan sure mga ka-Q ha. So, base lang po yan dito po kay Iloy Bugris. Ayan. So, abangan natin guys. At yun naman talaga yung dasal natin. Sana ay makumpleto sila. Ayan. Sana nandun sila Dave, sila Takloy. Ayan. Kasi maganda naman talaga guys na kompleto po yung banda. So, yan lang muna guys. Actually, ako meron din po akong na-receive talaga na ano, na may posibilidad naman talaga na makasunod po sila. Kasi inaasikaso naman talaga yung kanilang mga papers. Pero yan po ay hindi pa naman 100% sure ha. Yan. So, basta, ano lang guys, tuloy lang yung hope natin na baka makaano din, makaalis din silang apat. Yung makasunod sila doon sa Calgary. Ayan. So, hindi, wala man sila sa Toronto, okay lang. Pero sana dito sa tatlo pa nilang concert sa Canada ay nandun na sila. Nandun na si Dave, si Takloy, si Kendall, si Adrian. So, yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan. Kung totoo man to guys, syempre maraming matutuwa. Diba? Matutuwa din ba kayo guys na kompleto sila sa concert sa Calgary? Pa-comment naman dyan sa comment section mga ka-Q. Dahil ako guys ay matutuwa ko talaga. Ayan, kasi parang kulang po talaga sila mga Q kung wala sila Dave, sila Takloy. Ayan, kasi tayo guys, nasanay tayo na kompleto sila palagi mga Q. So, ayan, malakas po yung hangin. So, sana guys, tuloy lang yung pray natin. Matagal-tagal pa naman. Ayan, 25, 26, 27, 28. Ayan, may 4 days pa. So, may pag-asa pa. Kapit lang guys, makakasunod din po sila. Silang apat. So, yun, narinig na rin natin dito kay Madam Iloy. So, kahit pa paano may pag-asa. So, yun guys, thank you.